Ngayong araw ay ginamot ko nga pala dito si Ash, yung mga kakatil natin ay inilabas ko na. Sa kadahilanan ay hindi maipaliwanag na paraan. Update naman tayo sa mga nahuli kong kalapate, subalit meron tayo nakaligtaan. Ano kaya yon? Tara! Isang araw habang nasa gitna ng kainitan, habang naghihintay ako ng tricycle.
Walang nadaan ng tricycle dito. Uy, ba, may ano? <laughs> Naka-ring light pa. Kabayo ba yan?
Opo.
May lisensya ka ba?
Opo, ito po.
Nga ako. Oh, puto, pugi ah. <laughs>
Sumakay na nga ako kay Don David para ihatid ako sa eskwelahan. Napakahusay ng driver na yan, di nga niya alam kung saan siya dadaan. Dire-diretso lang at di daw liliko. Ayun, nakauwi na nga kami dito mga katapi at tiningnan ko na nga itong kakatail. Napansin ko nga dito yung inakay at walang laman yung butchi, hindi yata sila sinusubuan kaya naman binaba ko upang masubuan sila. Baka kasi iitlog na sila. Sa palagay nyo, tama ba yung ginawa ko? Comment down below naman kayo. Pero mag-o-observe tayo hanggang mamayang gabi. Subalit maraming daga dito, ano kaya maaari mangyari sa kanila kasi hindi pa sila marunong maglakad ng mabilis. May bumisita nga pala sa akin upang mamili ng mga isda. Siya nga pala guys, hintayin nyo yung mga parating nating isda. Sabi ko sa kanila, pili muna sila kasi gagamutin ko nga pala dito si Ash. Siya nga pala guys, magpahula na tayo. Hulaan nyo anong klaseng gamot ang ginamot ko kay Ash. Kapag nahulaan mo, meron kong dalawang trio sa akin ng Y K C. Dito nga ay parang nag-handfeed ako. Ayan, tinuturo ko sa kanyang bunganga. Nung naturo ko nga pala kay Ash, ay ayaw niya talagang inumin to. Syempre mga katampi, may clue tayo. Pwede to sa mga tao. Balik naman tayo sa ating mga kakatail. Ito nga pala ay tinaas ko na ang aking mga inakay. At sisilipin nga pala natin yung inakay natin kung may laman na yung butchi. Kaya ko nga pala tinaas yan, binubugbog kasi ng mga magulang. Nung nahawakan ko ang kanyang butchi, okay naman, kaya very good. At diyan ka muna. Update naman tayo sa ating kalapati at hindi ko makita dito at inakyat ko na nga dito sa bubong at wala sila. Ngayon, pupunta tayo dun sa kapitbahay natin, baka nandoon. Dito nga pala sila dati nakatira at nagbatcher, kaya naman baka natambay lang sila dyan. Tinitingnan ko nga dito sa paligid, baka rumoronda lang. Ayun mga katampi, nakita ko na. Sinasabi ko na nga ba ay rumoronda nga pala dito, kaya naman kukunin natin to tsinelas at pupunta tayo dito sa kabila. Nawala kasi yung stepping ko eh, hindi ko alam kung sinong kumuha. Subalit wala pa siya dito, kaya naman sisipol tayo ng pinakamalupit. Napakahusay ng sipol, pahigo. Ginawa ko na nga yung patukan nila. Ito na nga lang, kakaunti na patukan nila, kaya ibubuhos natin dito mga katampi. Ayan ang kanyang patuka, yung malalaki talaga. Nagtataka nga ako mga katampi kung nakakaya nila kainin yan, parang lalaki talaga eh. After ko nga magpatuka, naglinis nga ako dito ng mga basura dito mga katampi kasi New Year na talaga. Kailangan natin maging malinis at maging inspirasyon ng mga kabataan. Habang naglilinis nga ako dito mga katampi, narinig ko yung mga kiyakapag ng ano, ng mga ibon natin mga katampi. Ayan, nandun nga mga katampi at butcher na. Pwede na natin to ilaban sa karera. Kung ikaw'y taga Cabuyao, pwede mo ako labanan sa ating karera. Subalit wala pala akong idea paano nga ba makipagkarera.